Jelly May, ano bang nagustuhan sa'yo ni Anthony?
Ewan ko po, sir. Siguro sa kabaitan ko lang po.
Bakit ka mabait? Anong kinabaitan mo?
Kahit maldita po ako, hindi po ako naana ko tanan ang pag-care.
Nasa iyo na lahat?
Like, yes.
Nagrereklamo po ni Mrs. si Mr. Nag-empake kagabi para iwan daw po silang mag-iina. Ang matindi, Idol Raffy at mga kapatid, nakaabang na daw po agad si Kabit sa labas lang daw po ng bahay nila.
Sinusundo na.
Yes, Idol Raffy, na ang mga susunod na pangyayari, mga kapatid, panoorin niyo po.
Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, sir.
Nasaan na po si Sir Antonio?
Hindi ko alam, sir, kung saan sila pupunta kagabi kasi kagabi na sumama yung babae sa kanya, kumuha siya dito ng mga gamit niya dito sa nirentahan namin sa Cebu.
Gamit. Si Mr. nag-impake kasi iwan ka na niya at habang nag-impake, nandun sa labas si Kabit at nung makita mo nandun nag-abang, yun, nagkasabunutan.
Opo, sir. Kinakabahan ako, sir, eh.
Taga saan na po itong si Jelly May?
Taga Bohol po, sir.
Anong trabaho po ni Ma'am Jelly May?
All around.
Okay.
Pumunta po siya dito kasi po pinapupunta po siya ng asawa ko.
Bata pa si Ma'am Angelica, 22 years old lamang siya. Si Mr.
30 po.
Security Guard, si Sir Ruiz. So, ngayon si Mr. wala na.
Wala na po, sir. Iniwan nga niya ako dito na wala naman akong pamasahe pauwi sa amin kasi yung binigay niya sa akin ng pera, kasya lang sa pinapadala ko sa mga bata.
Ilan po anak niyo?
Dalawa po, sir. 5 years old o 1 year old po, sir.
Bakit niya po... Opo, bakit niya po kayo iniwan, ma'am? Anong rason?
Sabi niya, sir, sa ugali ko daw.
Ano na pong problema sa ugali niyo, madam?
Hindi ko alam, sir, kasi syempre magagalit naman tayong mga babae kapag mag-ano sila.
Tama, tutusin, wala namang misis magagalit kung walang kasama si Mr. Mr. Ruiz, magandang hapon. Sir,
Sir, magandang hapon, sir.
ang haba ng hair mo. Sabi naman natin, sir, pinagagawa, ay, maiksi lang palang hair nito, sir. <laughs> Sir, maiksi ang hair mo. Sir, ba't ganon? Iniwan mo si Mrs. tapos nakaabang pa yung kasikabit. Pa, gera ang nangyari, nagsabunutan. Ba't mo ginawa yon?
Ganito, sir. Dahil sa ugali niya, sir, eh, hindi na ako nakatiis, sir. Eh.
Ano ugali niya?
Yung palagi kaming nag-aaway araw-araw.
Dahil,
Yung pag-asikaso sa balay, yung hindi niya gaanong nagawa, sir. Eh.
yun lang, dahil di niya nagagawa yung pag-asikaso sa bahay, nangabit ka na, yun lang rason mo, ang babaw mo naman.
Hindi, sir. Nung una, sir, ano naman, sir, dahil sa ugali niya, kahit nandito naman ako sa trabaho, sir. Pag matagal ako makauwi, magalit siya.
Alam mo, lahat ng misis magagalit talaga kung matagal ka umuwi, kung madaling araw ka na umuwi. Alam nga ba matutuwa, pagdating mo, kulang ka pa ng tsinelas, masahiin ka pa. Yan bang gusto mong mangyari? Walang ganong klase misis.
Hindi naman, sir. Hindi naman, sir. Naintindihan ko, sir. Kaso hindi niya ako naintindihan, sir. Pag may appointment ako dito sa duty, pag naka-formation na kami, yan.
Kaya ka late umuwi at nagagalit siya dahil meron siya pakiramdam na may ginagawa ka ng kabulastugan.
Talagang.
Ikaw naman. Pati kami, paglulukuhin mo.
Dahil lang yun sa ano, sir, yung may tumawag sa akin, yung first, yung una talaga. Nangyari.
Sir, sa maniwala ka sa hindi, basang-basa na kita. Okay? Ganun ang rason ng mga palagi nireklamo sa amin. Masyado siyang seloso. Pag late ako umuwi, hindi siya pumapayag. Natural, kasi kaya ka late ka na umuwi dahil mayroon kang ginagawang kabalastugan on the side pagkatapos ng trabaho, imbis na umuwi ka sa pamilya mo kung saan sa ka lumulusot. Misis, magagalit talaga.
Wala naman, sir. Nung una, sir, pinagsabihan ko talaga siya. Kaso lang, sir, hindi siya maniwala sa akin. Kasi duda siya, may ano daw ako, may ginagawa ako na hindi tama.
Oh, so yung duda niya hindi tama, kaya ang ginawa mo, pinagtama mo na yung duda.
Kaya araw-araw kami, palagi kaming nag-ano, sir, nag-away araw-araw. Pagdating ko sa bahay,
Jelly May.
Yes po, sir.
Oh, eh, sinundo mo raw si Pogi, oh, si James Bond, si Antonio Ruiz. Ba't mo sinundo? Ayan tuloy, nagkasabunutan kayo ni Mrs.
Hindi, nagpasama lang po siya, sir. Nga kumuha daw siya ng gamit sa ano nila, pinag-upahan na bahay.
Oh.
Tapos sumama naman po ako pero hindi naman po masyadong malapit sa bahay sa kanila. Iskina lang po mga 5 meters.
Gaano kalayo? Gaano kalayo? 5 feet. Eh, malapit kung 5 feet. <laughs>
Eh, kung yun na lang po siguro, sir.
Kung 5 feet eh. Wala, isang tao lang yun. 5 feet na tao, ganito. Oh,
Parang ano lang, ano ba yun? Parang iskina tapos pagawa, palabas lang po. Ang ganun lang.
oh, hindi ka ba ninervyos na pag alam mo na pagpunta mo doon, bahay yun ng original at baka magkasagupan. Lakas naman ang loob mo.
Hindi po, sir. Kanang sabi po kasi ni Ma'am Angelica, ha, hindi na daw sila, wala na daw pakialam yung ano, yung si Ma'am Angelica ni ano, ni Anto.
Oh, sige, pag-usapin.
Wa ko niingon nga nagbuwag mi sa akong bana.
Ate, Tagalog po. Ate Angelica, Tagalog po.
Wala raw siyang sinabi na sila'y maghiwalay na ng mister niya.
Oh, naghiwalay kami dahil sa'yo.
Oh.
Dahil nagkontak mo balik.
Hindi po sa ganun, Ma'am Angelica.
Ay, hindi po sa ganon. Bakit hindi sa ganon?
Sabi, eh ako nga iniwan, noon pa yun.
Ha? Sa panahon nga nagbuwag mo sa ako ang bana, kay akong bana nakigbalik nako.
Iniwan ko nga kasi si Antonio kung may ano.
Paminaw sa panahon nga nakigbalik akong bana sa ako, akong gitagaag chance. Nagsamok-samok ka namo. Niingon pa ka nga imuming barangon tanan.
Okay.
Unahon nimo akong mga anak.
Oh.
Na ako ebidensya anak.
Ah, ibig sabihin, kukulamin. Tinakot ni Miss, ni Kabit na kulamin.
Oo, sir. Tinakot kami, sir, eh.
Oh, mangkukulam mo ba kayo, Ma'am Jelly May?
Oh. Doon ako nang screenshot yan na.
Hindi po, sir. Maginoo po ako, sir. Hindi po ako magkukulam na tao.
Ha? Eh, ba't ba tinakot pala itong isa na kukulamin mo?
Hindi po yan totoo, sir. Mali po yung binibintang niya sa akin.
Sabi niya, sir, unahin po daw niya yung anak naming tubakon, sir.
Yung ginawa ko na po yun, sir. Yung next year po, sir, ginawa ko na. Kaso hindi po, sir, kasi alam ko po nga bawal po yun gawin ng isang tao.
Okay, pwede ba, Jelly May, iwan mo na muna itong si Antonio, si Tony, para matapos ng gulo? Iwan mo na kasi ayoko naman na pagdating dun sa i-raid namin yung bahay niyong dalawa, nandoon kay, pareho kay madampot, mapahiya, madala sa kulungan. O, anong say mo?
Meron niyang anak, sir, ay 6 na anak na yan, sir.
Depende po nila. Pero sa akin po, lumayo na po ako, sir.
Meron na,
Umuwi na po ako sa aming Bohol.
Good. Lumayo-layo ka na muna. Tony.
Yes, sir, yes, sir.
Oh, totoo ba nilayuan ka na ni Jelly May?
Oo, sir, palayo na siya, sir.
Oh.
Maghiwalay na kami, sir.
sir.
Ano po?
Ay, gid mo tuo, ana, sir, kay kana sila, sir, mga buriton kay na, sir.
Huwag maniwala. Mga sinungaling.
Sa tinuod lang, 2022 pa na ilang relasyon, sir. Dayon, nabuntis ang babae, pinauwi niya ng Bohol kasi ayaw daw, hindi daw gusto makulong si Antonio. Yun, pagdating sa Bohol, nakunan yung babae. Pagkatapos, nakunan, binalikan naman niya.
Oh, sige.
Ang ingon ni Jilimi sa ako, ha?
Ang sabi ni Pilimon sa akin,
Gipauli ra nimo siya kay buntis siya.
pinauwi mo siya kasi buntis siya. Oh, ano?
Hindi yan totoo, sir.
Dayon, pag nakuhaan siya, imo siyang gibalikan, ha?
Sabi, ang usap-usapan mo yun, sir.
Gipatilaw ra nimo imong mga anak og 2 ka buwan.
Dili man na tinuod.
Gipatilaw ra nimo og 2 ka buwan imong mga anak.
Pinatikman mo ng 2 buwan ang iyong mga anak.
Nangayo ka namo.
Ano yung...
Yan, dili man na tinuod.
Nangayo ka namo pasaylo.
Hindi yan totoo, sir. Kasi ang gagawa lang yan, sir.
Nangayo ka namo pasaylo kay gusto na ka mag-usab. Nya karon imo na sang gibuhat. Imo na sang gibuhat.
Okay, humingi ng patawad at para magbalikan kayo tapos ginawa ulit.
Oh, sir.
Oh, pastilan, Ginoo, naunsa na, naunsa ka naman. Bye.
2 buwan lang, sir, eh.
Ano, sir?
Ah.
Palagi naman sinasabi sa sir na
Nagkabalikan kami January. Ngayon bumalik naman siya.
Oh, bumalik.
magbalikan kayo.
Anthony,
Palagi. Yes, sir.
Kisa man say di ang ay magsikasukuan na nga magsige mo kontakay, magsige kag kuan sa imong cellphone.
sino raw hindi magalit kung ganon, palagi na lang. Oh. O nga naman, tama nga naman.
So, ulit-ulit niya man sinabi niya, sir, kan okay lang daw magbalikan.
Atong niaging tuig, sir, atong niaging tuig, sir, sila anang
Okay lang daw.
Okay, Jeremy,
sili.
Yes po, sir.
ano bang nagustuhan sa iyo ni Anthony?
Ewan ko po, sir. Siguro sa kabaitan ko lang po.
Kabaitan. Bakit ka mabait? Anong kinabaitan mo?
Hindi po ako masyadong, kahit maldita po ako, hindi po ako, naana ko tanan.
Nasa iyo na lahat?
Like, yes, naana ko tanan ang pagpangga, ang pag-care sa usa ka tawo nga angayan ihatag sa usa ka asawa.
Na bagay bigay sa mister. Ano nga yung mga care? Halimbawa, tingnan nga natin. Ano yung mga care binibigay mo kay ano? Kay...
Like loving, and then, like, sa imuhang maayong pagpangga niya, isip, unsa,
Hindi, Tagalogin niyo po, ma'am. Tagalogin niyo po. Labing. Ano pong labing? Anong klaseng labing? Sus.
pahalagahan niyo po ang isang tao. Kung mahal niyo po ang isang tao, kailangan niyo po bigyan ng pahalaga, Yun po.
Oh, mababaw yun. Lahat naman ng mister, ganun man ginagawa sa mga misis. Lahat ng misis, ganun man ginagawa sa mister. Oh. Wala, ano na yun? Lumang tugtugin. Ano pa po meron sa inyo na sa tingin ninyo wala kay Angelica at bakit kayo ginusto?
Hindi ko po alam. Tanungin na lang po niya si ano, Antonio.
Hindi, siyempre mas alam mo po yan.
Yun lang ang alam ko. Mabait lang ako ng isang tao. Kahit sinong tao, mabait ako. Kahit hindi naman boring ako kausap. Hindi naman lahat.
Hindi ka boring kausap.
Caring po ako talaga. Hindi.
Bakit? Ano ba mga topic yung pinag-uusapan ni Antonio?
Ano lang, mga simpleng bagay.
Tulad ng
Or sa mga anak.
nakikinig si Mrs. kasi para later on, pag nagkabalikan sila, yung mga topic na gusto ni Mr., yung itatopic nila. Sige, ano yung mga topic nyo? Sige.
Regarding sa anak, and then puno sa pagmamahal. Yun lang po, sir. Basta, maayo gali ka og paggam sa imuhang isig kataw. Nga na.
Hindi ko na mag-get yun. O, tumatawa si Ma'am Angelica. Ano ba yung anggam, Angelica, ma'am?
Hindi ko alam sa kanya, sir.
Gam?
At panggaon lang nimo ayo siya langga, anara.
As?
Sir.
Ano po?
Yung si Jilime, sir, marami yung anak, sir, 6.
Ay, sus.
Oh.
Na marami talaga, ma'am.
Pinabayaan niya, sir. Kasi pumunta siya dito para lang sa asawa ko.
Ba?
Naku po, ambot sa imo. Jelly May, naunsa ka naman.
Sir, hindi po yan totoo. Pinabayaan ko yung mga anak ko.
Sinabi ng kanyang, ano, sir, sinabi sa, ano, pinsan, anma ng anak niya, sinabi sa iya, nagchat mi sa igagaw sa amahan sa iyang mga anak, sir. Niingon ang igagaw sa iyang kanang mga anak nga biyaan ra kuno na ni Jilimi ang mga bata niya didto.
Okay. Iwan yung mga bata.
Gipasagdaan lang kuno.
Sir Tony, siguraduhin mo wala na kayo ni Jelly May kasi pag kami pupunta dyan kasama si Angelica, makukulong ka.
Hello, sir. Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir. Gawin ko yan, sir.
Gawin mo. Tapos huwag mong pabayaan yung mga anak mo. Okay?
Oo naman, sir. Hindi.
Ang sabi daw po ng netizens, Idol, ang paggam daw is pag-alaga.
Ah, pag-alaga.
Oo.
Anong klaseng pag-aalaga binibigay sa'yo? Anong klase?
Yung pag, ano, sir, pagbigay ng, ano bang Tagalog?
Romansa?
Hindi naman, sir, hindi, sir, yung pagbigay ng ano, pagbigay ng pagkain,
Pagkain?
bigay ng pera, or ano ba yun na?
Pera? Ah, sugar mommy mo ito.
Hindi naman, sir, hindi.
Oh, sabi mo pagbigay sa'yo ng pera, eh lalaki ka. Dapat ikaw ang <laughs> nagbibigay ng pera, hindi yung babae nagbibigay sa'yo ng pera.
Hindi naman gano'n, sir, na, alam mo, sir ba?
O, pero pag-usapin kayo ulit.